Tan dito. Dito. Gulat. Yun know, sa loob ng kulambo. daming pumasok oh. Sa lah tanggali kau teguk teguk lehat oh. hmm? hmm? <laughs> Oh, ito. Nakahuli pa. Yun. Dami. Talaga man ipang para kung yung kain mo. Malalang. Yan yun, yan yun. Bulegis. Bulegis yan. Oh, oh, na dalag. Dalag na dalag.

Lo, <laughs> umangat bigla. <laughs> umangat bigla. Hoy. Pang-apat na pahabol. Mira po. Hmm? <laughs> Para mga ano? Para mga nag-gymnastic. -gy -nag Yun ah wala mga loyo e wala mga loyo kabok bok o yun pa, yun umagat umangat pa tol e umangat pa tol e pa yun o dalawa wala, mangi lolo rin buling po bunda kilangan din nga e rin buling ayun pa o naka lima na yun o baka sakali pang anim ayun Lo ka rakal mga kunong bulegis. Tingnan lang yan lang yung gilid. Ay paro na. Uy no. Mabayat Oo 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 Nakalima pa, pahabol Nakalimang ano, bulig pa mga yun Yun, ibon Ibon Ken yung Marakala Paro eh Uy ito <laughs> Hmm? Lap Yun, yun ba? Pumuti Ang Pumuti Ang Tahan ah, buhay na yun Ala, Malalim eh, medyo malalim Uy, uh, yun, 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 yun. <laughs> lumabas. Yan, lumabas. Malaki-laki din yan. Oh, pang-anim. Pahabol, pang-anim na bulik. Oh, yun, ba? Umuga. May umuga. May umuga. May umuga na malaki. Alam na alam, dito mo rin mga mayam. Muna na nga. Uy, pang-pito. Pampito, pang pahabol. Ba, mayroon pa <laughs> pangwalo. <Ba? laughs> ang dami. Bahay ata nila yan. Malaki pa dyan. Baka malaki yung muga kanina babe pe. Tulog na yun, tulog na. Yun. Kaya <laughs> eh, pala umuga, ang dami nila. <laughs> Pare-pareho yung size, pare. Ano lang, alaga mo, lumaki na. <laughs> Hindi ko na tuloy nabilang kung ilan yung pahabol. <laughs> Siyam na ata yung sampo. Pero po. Oh. Ba, janggor? Eh, wala yun po. Dahil nakaligtas. Naka Punti lang umangat eh. Ay, baka nandun. Ay, baka nandun. Hindi masyadong napuruan. Yan ken ba? Yung lele ko lang po ba? Ha? ha? ha?

Dala na lebel. Oo. Marami na ring nakapasok nano na no? ipon sa trap. Oo. kan dito. Dito. Gulat. <laughs> Kilo sa loob ng kulambo. Malalam ya? Ayun na. Hindi, hindi maano. Malalim. Hindi ka, hindi maabot. At sula talaga kayo na rin parang marakal, oh. Oh? <laughs> parang fireworks. Oh? <laughs> nyanyi, okay, boy, you know? mm -hmm. boleh Tayo hey, nga muna mga idol. <laughs> Mamaya tayo magano mag second round. Okay.